Everyone, so nandito na ngayon ako ngayon sa may bentahan ng bote. So, iyan yung bote. So, I'm speaking Tagalog in my language, okay? So, this one is 1.20 agorot. So, that's the biggest bottles. Tapos, dito naman yung mga metal niya. Tapos, ito naman yung magbabantay sa akin. Yan, si kuya yung magbabantay sa akin para bilangin yung bote.
ايوه، good good good.
So, dito, nakahiwalay yung bote na malalaki. Dito naman yung mga maliliit na babasagin. At dito naman yung maliliit na plastic na bote. So, bago ka magbenta ng bote, isasabihin mo muna dun sa counter. Ay, hindi... What's the name? Ruti?
محسنيها شوك، محسنيها شوك، محسنيها شوك.
Ah, okay. Biseder. Okay.
الو.
So, yun. Meron daw sinasabing ganun.
للكمشين.
So, magbibilang ako ng bote.
يلا يلا 1 2، يلا يلا فسفور يلا. ايوه.
Magbibilang ako ng bote. 1, 2,
شكلكم برشينو قبلها.
ضايع هذا من يوم يوم.
بقول لك شكلكم برشينو قبلها، مش مصدقينه.
3.
يلا باي دول.
Ako na, nasegregate ko na diyan yung maliliit, yung malalaki, at saka itong malalaking bote, tapos ito. So, lahat ang daladala ko ay 50. So, pupunta na ako sa counter, okay? Para doon ilagay yung bote.